Ngayon ay ginugunita natin ang pagkareyna ng Mahal na Birheng Maria or the Queenship of the Blessed Virgin Mary. Ang kapistahang ito ay itinatag ni Pope Pius the Twelfth noong nineteen fifty-four sa kanyang encyclical Ad Caeli Reginam, to the Queen of Heaven, kung saan ipinahayag niya na ang ating mahal na ina, dahil sa kanyang natatanging ugnayan kay Kristo, ay karapat-dapat na parangalan bilang Reyna ng Langit at Lupa. Ang titulong Reyna na ibinibigay natin sa mahal na Birheng Maria ay hindi nangangahulugang naghahari siya ng may kapangyarihan gaya ng mga hari't reyna ng mundo. Ang kanyang pagiging reyna ay nakaugat sa kanyang pagiging mapagpakumbaba at tapat na lingkod ng Diyos. Mula sa kanyang fiat, oo sa plano ng Diyos, hanggang sa pagtayo niya sa paanan ng krus, pinatunayan niya na ang dakilang kapangyarihan ay nagmumula sa kababaang loob at ganap na pagtitiwala sa Diyos. Siya ang reyna na hindi nagmamataas, kundi yumuyuko upang alalayan ang kanyang mga anak. Siya ang reyna na hindi nagtataboy, kundi laging nagbubukas ng kanyang mga braso upang tanggapin tayo. Gayahin natin ang mahal na Birheng Maria, mapagpakumbaba, masunurin sa kalooban ng Diyos at tapat sa plano ng Diyos hanggang sa huli. Mahal na Birheng Maria, Reyna ng langit at lupa, ipanalangin mo kami.